Good morning, morning mga kamasla! Welcome back to our channel for today's video. Good news na ang ibibigay ko sa mga nakaabang dyan sa update ng immigration policy tungkol sa mga AEW dito sa New Zealand. Kape pala muna tayo, mga kamasla. So ngayon, nandito ako ngayon, nakatutok ako sa website ng immigration ng New Zealand kasi kahapon lang naglalabas sila ng bagong announcement. Reform to Accredited Employer Work Visa announced. Oh, yan yung nakatitle nila yesterday. So, sa mga gusto ng mga information sa pagbabago ng immigration, pwede kayong mag-direct sa website ng New Zealand Immigration. So, ang pinaka-main talaga doon is, 'di ba, kaya nahirapang mag-renew yung mga company dahil doon sa mga requirements nila. Isa na doon yung paghingi nila ng median wage, tapos yung 3 years experience, lahat yon narinig talaga ng immigration. Ginawa nila ng pagbabago. So, tinanggal na nila yung requirements nila na median wage. Wage threshold for all aeww roles will be removed. O, di ba? Tanggalin na daw nila lahat yon. Tapos, yung 3 years na hinihingi nilang experience, maging 2 years na. And then, di ba, yung mga AEW na under kagaya namin sa level 4, level 5. Yung mga low skill, di ba, 2 years lang ang stay or ang visa na ibigay nila ngayon, ginagawa na nilang 3 years. So, kahit level 4 ka, level 5 ka, pwede ka nang makakuha ng visa na 3 years. Ganon. Effective to next years, mga next years. Effective to next year, mga kamasla. Kaya, merry merry talaga yung Christmas namin. Sayang lang noon, hindi na yung visa ng mga kaibigan namin hindi na nakaabot. Nakauwi na sila kasi nag-end na yung visa nila no first week or second week ng December. So yung mga naiiwan na kasamahan namin nasa mga March, mga April pa mag-end ang visa. So ang swerte nila kasi mapasok na sila sa pagbabagong ito. So ibig sabihin nito mga kamasla, yung mga outside New Zealand na gustong pumasok at magtatrabaho dito, medyo maluwag-luwag na by next year. So next year, posibleng mag-hire na naman ng mga naka-working visa itong mga company ito. Kaya grab your chance sa mga gustong pumasok ng New Zealand, yung sa mga kagaya namin na gustong pumasok sa hotel industry, ganon, pwede na kayo makapasok, hindi na ganon kahirap ang gawin ng mga company. Ganon pa rin, magpa-job check pa rin sila, ganon yung normal pa kasi kailangan accredited pa rin sila, legal silang kukuha ng mga offshore na trabahante. Pero yung sa side natin, so hindi na nila kailangang mag-median wage, hindi na nila kailangan ng mga 3 years na experience ka talaga. Kung may 2 years ka, pasok ka na, ganon. So medyo lumuwag siya. At we're still hoping na may mga pagbabago pa rin yung 3 years na yan. Malay natin next year, madagdagan na naman nila yan, di ba? Sa ngayon, okay na yung kung bagong apply kayo as AEW, so makakuha kayo ng 3 years, ang haba na nun, maraming pagbabago kasi yung batas ng immigration talaga ng New Zealand, guys, hindi yan nagstay.
Lagi ang nagbabago, laging may pagbabago. Depende kasi yan sa situation. Siyempre, in-observe nila kung kailangan bang baguhin, kung kailangan bang luwagan, kailangan bang higpitan, ganon. Kagaya this year, hinigpitan nila yung mga pagkukuha ng mga AAW. Siguro nakita nila na marami talaga ang nahihirapan. Kailangan naman talaga nila ng help ng mga AAW. So, ngayon, niluwagan na naman nila for the coming 2025. So, this is it. Pwede na tayo makapasok ulit ng New Zealand. So, sa mga nagbabalak dyan, oh, ito na yung sinabi ko, antay-antay lang talaga ng pagbabago. By January, talagang i-explain na nila to, ilabas na nila yung... Kasi ganito kasi yon. Ngayon, nilabas nila yan, hindi pa siya masyadong naka-detailed. Pero nandun na, parang naka-summary na siya. So by January, magiging clearer ang instruction na yan. Kaya abang-abang lang, basta sure na tinanggal na ang median wage at binabaan na ang working experience na kailangan para makapasok kayo dito sa New Zealand. So, happy job hunting sa mga naghanap ng work dyan sa New Zealand. Huwag gumive up, lalo na ngayon na naluluwag na ang batas ng immigration sa paghahanap ng naka-working visa sa New Zealand. Bye! Thank you for watching! Tara kape! At meron pala akong mais, pero hindi pa siya masyadong magulang. Binili ko lang sa Pack and Save. Advance Merry Christmas, everyone!